Ah, yes po, muli po, isang magandang magandang araw po sa ating lahat. Ah, dito po sa amin ay medyo umuulan ngayon. Ah, kumusta po sa inyong mga lugar? Ang mga nakikita po ninyo ngayon ay mga collections ko po. Yan po ay mga old coins. Ah, meron pong piso na nineteen seventy-two at nineteen seventy-four. Meron din po tayong fifty peso, ah, fifty centavos po na ah, tinatawag po na English series. At meron din naman po tayong fifty centavos na Filipino series. At alam ko po na marami po sa ating mga kababayan ang may mga hawak din po ng mga ganitong klase po ng barya, ah, na kanila pong mga collections. Ah, subalit hindi po nila alam kung ito po ba ay may, ah, value, added value, o pwede po ba itong ibenta. At ang iba po o marahil po ang iba po sa inyo ay napanood na po ito, ang mga baryang ito na kinokontent po ng iba't ibang mga vloggers na maaari po nagkaka-, ah, nagkakaroon kayo ng, ah, ah, pagkalito. Lalong-lalo na po yung mga vloggers na sinasabing ang mga ganyang klase po ng barya ay napakamahal. <laughs> Hindi po ba? Ah, marami po sa mga vloggers ngayon, lalong-lalo na po ngayon ano, sa F B. Naglipa na po yung mga coin vlogger na hindi po natin alam kung totoong sila po ay mga collectors o ang mga ito po ba ay nag-iisip kung ano yung sasabihin nila o i-content patungkol po lalong-lalo na sa mga ganitong klase po ng barya. Ah, may isa nga po na nag-content ng nineteen seventy-two at nineteen seventy-four na ayon sa kanya <laughs> binibili po niya ng dalawang milyong piso bawat isa. So malinaw po mga ka-coiners na walang katotohanan yon. At, ah, yun nga po, paulit-ulit kong sinasabi, scammer po ang mga yan. Ah, viewers po ang hanap ng mga yan para po sila ay kumita. Kagaya din po ng, ah, twenty pesos na ginagamit po, lalong-lalo na ng iilan noon po. Kung natatandaan ninyo, may nakapost na palit, ah, motor, palit bigas, palit cellphone para sa twenty pesos po. Noong nagsisimula pa lamang lumabas yung twenty pesos. At ngayon naman po, ayan nga at naglalabasan na rin yung mga content creator na ang ginagamit naman po sa panloloko ay ang mga baryang ipinapakita ko po sa inyo ngayon. Magkano po ba talaga ang presyo kung meron man ang mga baryang yan? Paano at, ah, saan ibebenta? O binipili, ah, may bumibili po ba talaga sa mga yan? Ah, marahil po yan ang, ah, mga katanungan po, lalo-lalo na sa mga, ah, hindi naman laging nag-e-F B at wala pong alam sa mga collectible coins. Akin pong ibabahagi, ilalahad sa inyo ang katotohanan tungkol po sa mga baryang yan. Mga ka-coiners, ang mga baryang pinapakita ko po ngayon ay mga collectibles lamang yan.
Although mga old coins po yan, wala pa pong mataas na value sa mga yan. Pero pwede po itong ibenta, lalong-lalo na kung may marami po kayo, uh, per kilo lamang po ang katotohanan sa pagbili sa mga yan. Opo, per kilo lamang po na binibili ang mga yan at hindi po o wala pong katotohanan na libo-libong piso po ang presyo ng mga yan. Maliban na lamang po kung hang, uh, ang hawak mo ay uh, meron pong error o yung talagang major error na shocking error, yes po, aabot po talaga ang uh, anumang uri ng mga baryang yan na may uh, major error. Uh, sa mga baguhan po at uh, mga gustong matuto uh, ng pagbabarya at para malaman kung ano po talaga yung mga barya nakabenta-benta, nakabili-bili, uh, pwede po kayong uh, bumisita sa aking YouTube channel, Coiners Ring. Yes po, mag-subscribe po kayo doon. Marami po kayong matututuhan tungkol po sa pagbabarya, sa pangungulekta, at ganoon din sa pagbili at pagbenta. Sadyang uh, nakakalungkot lamang po bilang isang uh, kolektor at isang uh, vlogger po o coin vlogger din ay talagang uh, apektado na rin po ng mga fake news, apektado na po ng mga fake vloggers na yan na talagang uh, nagbibigay po ng maling impormasyon sa mga tao. Para mapanood lamang po sila ay uh, yun nga po kung ano-anong uh, presyo ang pinapataw sa mga yan uh, na binibili daw nila na wala naman pong katotohanan. At ang iba naman po ang dinadahilan, eh, kaya bumibili sila ng mga common sa mataas na halaga ay para makatulong. Wala pong katotohanan yan. Ang tunay na dahilan po ay ang uh, talagang views lamang po. Views ang kanilang hinahanap para po sila ay kumita. Hindi po sila tumutulong. Sila po ang natutulungan ng mga nagogoyo nila na panoorin po sila at magkomento sa kanila. Ang mahirap pa po nito kung inyo pong nababasa yung ilang komento sa mga yan, nakakaawa po yung mga tao na halos uh, ilahad na yung kanilang paghihirap para lamang sila mapansin, para mabilhan sila. May nababasa po tayo na kagaya po ng, boss, maawa ka na, pang tuition ng anak ko, bilhin mo na. Boss, sana mapansin, may sakit po yung tatay ko nasa ospital, kailangan namin ng pera. Boss, binaha po kami, nasira yung bahay namin. Sana po mapansin, mabilhan ako. Hindi po ba kaawa-awa yung ating mga kababayan?
Yan po ay dahil po sa mga kagagawan po ng mga walang konsensya na content creator na yan. At ang ginagamit po na medium sa kanilang panloloko ay ito nga pong mga common coins. At isa na po sa pinakasikat na ginagamit ngayon ng mga scammer na yan, ng mga sangganong yan, ay yung twenty pesos na lampas ang kwelyo. Kung talagang sila po ay tumutulong, napakarami pong paraan para tayo po ay tumulong, magbigay ng tulong sa ating mga subscribers. Hindi po ba? Bakit pa tayo gagamit ng medium? Lalong-lalo na itong mga baryang ito. Uh, unang-una na <laughs> itong twenty pesos na lampas kwelyo. At sa aking mga bashers, uh, na bakit daw ako nakikialam? <laughs> Bakit ko daw uh, hindi, hindi na lang pabayaan ang mga ito? Eh, ikaw nga, nakikialam ka kasi nagpapasipsip ka lang para <laughs> mabilhan, mabilhan ka. Eh ako, bakit ako hindi makikialam? Eh collector talaga ako. Coin collector ako at coin vlogger. Nakita ko na mali, hindi tama, maraming napeperwisyo, maraming pinapaniwala sa walang katotohanan. Bakit hindi ko ilalahad ang katotohanan? Talagang may uh, karapatan akong makialam dahil isa akong legit na coin collector at meron akong grupo. At hindi lamang ako collector, ako ay isang numismatist. Alam po ba ninyo na ang numismatist ay yung mga tao na nag-aaral po ng mga barya? At ako po bilang uh, coin vlogger ay nagbibigay po ng tamang impormasyon, ng tutorial, paano pangalagaan, paano mahalin ang ating mga koleksyon. Muli po ako ay nag-aanyaya sa inyo na subaybayan po ako sa aking channel o sa YouTube channel COINERS Ring. Uh, mas marami po kayong matututunan doon. Uh, ito na lamang po muna sa ngayon. Maraming maraming salamat po. Sana po kahit paano ay nakatulong ang video ito, uh, lalong-lalo na po sa mga mayroon pong mga old coins na kagaya po ng aking mga ipinakita ngayon.